Saan ang daan? Ah, sa taas? Nasa alan na ako ng daan ni ano? Ay, dito pala ang daan na oh. Ligo tayo guys sa ilog. May ube. Oh, putik. Oh, iyan. Ito ang putik sa amin. Daanan ng tao, daanan ng kabayo, iisa. Dito tayo guys sa tabi. Ayan, sa tabi. Ito ang putik, oh. Ayan. Pero dito ako dadaan. Ayan, putik na. Ayan. Iwanan ako ng mga kasama ko eh. Paano napamarites ako doon? Diyos ko po, mahirap ang daan nga. Dulas. Dulas.